Are we fighting for our sovereignty? Or alam mo na, territorial claims?
Parehas lang po ba ang West Philippine Sea saka South China Sea?
So sino po ba talaga may-ari nung dagat?
WhatIsThisJustice?
Hello. Ako si Antonio Carpio, dating Justice ng Supreme Court, retired pero hindi pa tired.
It was until 2012 that things started to escalate. In April, the Philippine Navy apprehended 8 Chinese fishing vessels and raided their catch. 3 months of a tense standoff followed.
Nung inapi tayo sa Scarborough Shoal noong 2012, pinag-aralan ko ang mga issue para makabawi man lang tayo at mapatunayan natin na atin ang West Philippine Sea. Nung arbitration sa The Hague laban sa China, kasama ako bilang isang observer ng Philippine delegation. Alam ko komplikado itong issue na ito, pero andito ako para sagutin ko lahat na tanong ninyo na
WhatIsThisJustice? Hello po, Justice. Sino po ba talaga may-ari nung dagat?
Yung UNCLOS, United Nations Convention of the Law of the Sea, yun ang tinatawag natin na Constitution of the Ocean and the Seas. Maritime disputes will be resolved by UNCLOS. So, pag may dispute, yun ang pupuntahan natin. Halos lahat na bansa sa mundo pumirma, nag-ratify. The Philippines, Vietnam, Malaysia, Brunei, Indonesia at China naging membro niyan. Pumirma, nag-ratify. So, lahat tayo bound. We are legally bound. So, klarong-klaro sa UNCLOS, pag ikaw coastal state ka, may 12 nautical mile territorial sea ka. Lahat dyan sa iyo yan, territory in the sea. So, tawag dyan territorial sea. Beyond the territorial sea, yun na yung exclusive economic zone. Hanggang 200 nautical miles yan from the shoreline. Yung exclusive economic zone mo. Hindi mo pang-aari yung tubig, pero yung mga isda, langis, mineral resources sa iyo yan, exclusively owned by the adjacent coastal state.
So ibig sabihin po, Justice, wala naman po talaga nagmamay-ari ng dagat? Or depende lang po yun sa geography ng bansa? Tama po ba pagkakaintindi ko?
Yes, tama yan. So, yung 12 nautical mile territorial sea sa iyo yan. Lampas dyan, up to 200 nautical mile, ang pang-aari mo yung economic resources lang. Yung tubig, hindi sa iyo yan. Beyond that, Tawag natin high seas. Yung high seas belong to all mankind. Ang tawag dyan, global commons. Walang isang bansa na can claim that. Yung high seas, lahat na economic resources sa high seas, langis, tubig, natural resources, hindi pwede angkinin ng isang bansa yan. The high seas belong to all mankind.
So ibig sabihin po, inaangkin ng China yung high seas.
Yung high seas ng South China Sea, estimated to be 25% of the South China Sea waters, inaangkin lahat ng China. Hindi pwede yung isang bansa sa aangkinin yung high seas. So pag inangkin ng China yan, ang tawag ko dyan, grand theft of the global commons. Hello?
Hello, Justice? Parehas lang po ba ang West Philippine Sea saka South China Sea? Iisang dagat lang po ba yun or magkaiba?
Yung West Philippine Sea, it is just part of the bigger sea. The bigger sea is the South China Sea. Tinatawag natin West Philippine Sea dahil we have sovereignty and sovereign rights over these waters. Yung sovereignty, ang meaning niyan, ownership. So may bahay ka, may bakod yung bahay mo. Lahat dyan within your bakod, you have sovereignty, you have ownership. Pero yung tubig, hindi sa atin yan. Dahil lahat ng mga bansa pwede dumaan dyan. Yung barko nila pwede dumaan dyan. We have sovereign rights over our exclusive economic zone. That means yung economic resources lang sa atin. Ang ating pag-aari, yung isda lang, langis, at saka mineral resources.
Justice, naguguluhan po ako. Sari-saring pangalan ang naririnig ko sa mga balita. Kalayaan Island Group, Spratlys, Bajo de Masinloc, Ayungin Shoal at West Philippine Sea. What is this, Justice? Ano pong pagkakaiba nila?
Alam mo, yung Kalayaan Island Group, yun yung parte ng Spratlys na kiniklaim natin. Kasi yung Spratlys, malaki yan. Mga, let's say, 90% of the Spratlys kiniklaim natin. Hindi natin kiniklaim yung iba, yung 10%. Pero yung China, kiniklaim yung buong Spratlys. Pero yung Scarborough Shoal naman, nasa norte yon. Yung Spratlys nasa south. So magkalayo yon, hindi magkasama yon. Yung Bajo de Masinloc, pareho yan ang pangalan. Scarborough Shoal, Bajo de Masinloc, nasa north. Yung Ayungin nasa south, malapit yan sa Spratlys. Yung West Philippine Sea, yan ang term sa lahat na Spratlys, Ayungin Shoal, Scarborough Shoal. From north to south, West Philippine Sea yan. O, malinaw na ba, Jolina? Pag may tanong ka pa, tawag ka lang.
Okay po. Thank you.
Hello?
Hello, my friend. Are we fighting for our sovereignty or alam mo na, territorial claims?
Yung inaangkin ng China, yung atin exclusive economic zone sa West Philippine Sea. Inaangkin rin ng China yung mga isla natin katulad ng Scarborough Shoal at saka yung mga isla natin sa Kalayaan Island Group. So dalawa ang inaangkin ng China, yung tubig natin, yung exclusive economic zone natin, mga 80% of our exclusive economic zone inaangkin ng China at halos 90% of the Spratlys inaangkin ng China from us kasi we are claiming only 90%. Lahat yan kiniklaim ng China sa atin. Gets mo na?
Yes, malinaw na malinaw. Salamat, my friend, sa mga kasagutan.
Hello?
Hello, Justice. Magandang hapon po. May katanungan lang po ako. May ilang isla pong lulubog lilitaw. Di naman po yun matitirahan. Bakit po kailangan nating angkinin o ipaglaban?
Kahit na isang metro lang na isla na rock, no, na bato, napakahalaga yan dahil ang territorial sea niyan, 12 nautical miles around that rock, halos kasing laki ng dalawang Metro Manila. So, napakalaki yan. So, lahat na isda, lahat na gas, oil, at other mineral resources within the 12 nautical mile territorial sea, pang-aari ng whoever has sovereignty over that small rock. Hindi natin pwede pamimigay yung mga bato na yan. Pag nasa atin yan, dapat angkinin natin yan, protektahan natin para sa present generation of Filipinos at future generation of Filipinos.